Asin yung horma. Kain guys. Ulam natin. Ang dinuguan. And then, laing. At tapos yung ginagawa natin. Patuyuin muna. Check.
Iwan ko lang connection niya. Inayos namin to kagabi. On pa natin to yung PVC niya. Tapos naglinya na rin ako dito ng ready na. Dyan ako mag.
Kaya akong alisin dun sa ano.
Dalawa yun dito. Ay, bayaran ko na lang.
Malis?
Ha? Ha?
Malis dyan?
So, ito yung ginawa din natin. Yan. Yan, natapos na natin kabit yung bintana. Ay, haggard na haggard na tayo guys. Simula kahapon wala tayong pahinga para matapos. Pagbalik ko na lang ulit. Ayan. Importante hindi matago sa loob ng tubig. Ayan. Tapos na rin natin palitadahan yan. Halos panay overtime tayo dyan. Tapos ito rin. Yan, plastering. Tinapos natin yan kahapon ng umaga. Tapos kinabit natin to ng hapon na yung mga salamin. Tapos yun nga, hindi natapos. Oo. Maliit lang to guys. Bahay na ginagawa namin dito sa tabi ng dagat. Ayan. So <clears throat> Presko dito. Hindi na, wala tayong ikabahala pagdating sa safe ng ano nito, ng salamin na yan, matibay. Dito yung sa loob guys. <clears throat> Ito yung loob niya. Yung salamin na to is tempered glass, then reflective, then screen niya kapal, tibay niyan. Tsaka double lock siya. Double lock. Unlike yung gaya nung isang binili ko, dito lang yung lock niya sa gitna. Ano yun na klase? Ito matibay. Yung screen, di naman ganun na ano yan, kaya isa lang yung lock niya. Ito rin. Nice. Okay. Double lock. Ito dito, hindi ko pa natapos to. Pagbalik ko na lang din ulit. Pero try ko kung magawa ko pa to. Pero parang alanganin na bago ko babalik na kasi ako Manila. Ito. Mahaba din to na ganitong brand din yung papagawa natin kay Sir Sean. Awning, 3P, tatlong tulak. 40 by 160. 40 yung centimeter yung taas. 160 naman yung ano, bali tatlong opening siya. Ayan. Dito yung alababo. Dito yung lutuan. Binabaan ko lang ito banda dito. Then, ayan. Alababo, ginawa natin. And then yung CR dito guys. Yung CR. Yan. Mag-order din tayo doon ng awning. UPVC din ng bintana. Plastering na lang din to dito. Tsaka ikabit yung bar, kompleto na rin. Yung pintuan natin nakabit na rin, plastering na lang. Tapos na rin yan. Taka tiles. Ayan. And then ito, hindi pa na-finish to. Plastering na lang din to. Tapos nilagyan ko na rin ng linya para sa switch ng ilaw dito sa taas. Tapos switch dun sa labas. Magkasama. Then yung switch ng ano, hindi natin napalabas. So mayroon tayong abang dyan sa taas. Palabas na lang dito. Yung dito sa loob guys. Ayan. Nagpintura na rin tayo ng flat latex para sunod masilyahan na lang to. Ayan. Ito yung mukha pag nasa loob ka ng ating bintana. Napakaganda pag reflective siya. Tapos tempered. Sarado mo yan. O, diba? Sa ano niya, sa security screen niya, double lock din siya. Tsaka makakapal. Makakapal.
Kapal yan guys. Oh. Yung panel niya, doble. Tsaka tingnan niyo yung ginawa namin dito. So, ang lagay talaga ng tornilyo nito, dito lang sa side na to. Kasi may bakal to sa loob. <clears throat> Bakal yan. Tatlo-tatlo. Tatlo. Tatlo din dun sa taas. Tatlo din dito sa kabila. Tatlo din dito sa kabila. Isa, dalawa, tatlo. Pero ang ginawa namin guys, hindi naman advisable to. Dapat dito talaga yan. Kasi may bakal. Dito walang bakal to sa side na to. Ngayon naglagay na rin ako dito ng tornilyo kasi sobra yung stainless din yung binili ko na tornilyo. Sobra kasi marami akong binili. Naglagay na lang din ako dito sa side na to. Pero alalay lang yung higpit. Hindi ko siya hinigpitan ng gusto kasi siyempre UPVC. Pero hindi naman to basta-basta siya mabibita kasi makunat na ano to, PVC. Maganda klase. Yan. Okay. Lock na muna natin. So dito sa kabila, na binanggit ko nga, ito. Ito, 120. Ay, yung size nito is 120 cm by 120. Ito naman, ano lang to. Ano rin siya, tempered din siya. Pero hindi siya reflective. Ano lang siya, clear glass. Pero matibay din. Ang hindi ko lang nagustuhan dito, sa nabili ko sa Wilcon, gusto ko sana itong palitan eh. So, no choice ako. Soon siguro palitan ko rin to ng ano, ng ganun. Ito lang yung lock niya. Wala na sa taas. Tsaka, hindi ako sigurado dito. Hindi ata stainless to, baka kalawangin agad to. Tabing dagat tayo. Kaya, temporary lang tong ano natin. Ayan. Yung presyo na ito guys, yung ganito kuha ko sa Wilcon 8,000. Yung nabanggit ko kanina, 8,000 pesos. 8,000. Ito, nasa almost 16,000 tong isa. Tapos yung doon, nasa 13, halos 13,000. Maliit lang to guys. 80 cm by 100.
Ayan. Yung presyo dito, nasa kulang-kulang 9,000 ata ang presyo sa akin dito ni sir. Kuhain natin yan. Tapos dito, ito yung isa. Ito lang yung napansin ko dito sa ano, pili natin sa ano. Manipis lang yung ano niya, hindi gaya doon. Pero ang tibay nito. Ang gusto ko nito, makakapal din yung ano niya, UPVC niya. Kilala naman tong Petek. Pitek. Kilala yan pagdating sa UPVC. Ito guys, gawang China to. Dinala to dito sa Pinas. Made na. Yun yung binibenta ng Welcome. Ito yung nakuha natin. Yung na klase lang siya. Simple yung ano lang, pero matibay yan. Dito naman sa Batanes, halos lahat naman ang nilalagyan nila ng tapa. Yung harang sa bintana, lalo na tapat tayo ng dagat. Ang ano dito. Dito talaga yung pinakamalakas na hangin. Dito. Papunta dito. Kaya ang ganda guys, tingnan sa init. Kung dito, masisilaw ka sa init pag walang glass. Pero pag dito, ang ganda. Oh, diba? Sulit, sulit na sulit ang kakapal. Ito hindi bakal to, stainless to. Yung mechanical na ano niya, na mga nandito sa loob. Tsaka yung mga ginamit nilang tornilyo, stainless din yan. Diba? Yan o. Stainless din yan, di yan basta-basta kakalawangin. Andun mismo ako nung ginawa ito. Tinabas. So yun lang guys, yun yung update natin dito sa bahay. Pinapagawa natin dito. Ilaw na lang kulang. Ayun, tiles. Yung tiles nito, hakutin ko na papunta dito. Matagal na rin yun na order ko. Ayan, kompleto na to. May pasobra ako dito sa flooring, kasama dito sa kusina, kasama dito sa CR. Dito sa CR, sa wall niya, kasama na rin yan. Tapos, para dito, may binili din tayo dito 120 by 60.